Alin?
Isang baso to.
Sakto to.
Ay, ro yung pangaywang kwan karon.
I don't know.
Ayos. <laughs>
Mabenta at palaging ubos ang mga coconut candy ni Ate Dorina. Pati ang mga kababayan natin sa abroad, tuwing may umuwi dito sa amin, isa sa mga bili nila ay ang
Candy.
Marami na lang to.
coconut candy ni Ate Dorina.
May ano pa, may butong-butong pa to.
Pati nga raw ang ibang lahi ay nagugustuhan raw ito.
Dulce de limon niya ron. Ay, ito kasi ibabaw kami katutuputos.
Aman wa mo na try yung sampalok. Mahal abi kilo sampalok.
Malisod man do sampalo.
Medyo makaraman man pwede man tingali mahaba ipagputos.
Kaso ro coconut candy, abi ro.
Pre, pag ako nag-prepare, unahin ko muna yung pagsusuot ng apron. And then, meron ako dito. Oh.
Hairnet.
Yes, hairnet. Talagang naglalagay ako niyan. Mga lang naman to eh, mga 1 hour.
Mga 1 hour.
Oh yes, half kilo, 1 kilo lang naman. Tatayo na ang senyorita. Tatayo na dito. <laughs> Tatayo na dito yung senyorita at saka mag-prepare na tayo.
Meron kang one step na.
Yes. Kasi sa sobrang taas ko eh. Kaya, oh, ito. And then, ilalagay natin yung gata.
At inilagay na rin ni Ate Dorina ang 1 kilong kalamay.
Isang baso to. Ay, ro yung pangaywang kwan karon. Ayos. <laughs> Then, hugasan ko muna yung sandok. Siyempre, hindi naman natin masasabi na kwan, linisan natin ulit to. Yan, almirez.
Almerez.
Kasi kung wala akong linga, yung ginagamit ko is mani.
Para sa ano po yan?
Sa candy.
Para, yun.
Seasoning niya. Yan. Habang inaantay ko yan na lulusaw yung kwan, dudurog-durugin ko naman ng ganito. Tapos kakantahan pa.
Oo, anong kinakanta mo po?
<laughs> Hindi, wala. <laughs> Joke lang. Ako lang yun, sir.
Meron, sinta. <laughs>
<laughs> Oh, ganun lang yan.
Ayan, ayan na.
Tapos habang yung anak ko naman doon, magugupit ng papel.
Opo. Oho. Ready na.
Tapos yung isa to naman, magsi-cellphone muna kasi hindi pa niya, kwan, hindi pa niya tuka.
Hindi pa niya tuka.
Ganun kami. Ganun kami dito, sir.
So yung tuka naman ni Kuya ay sa...
Magkukudkod ng nyog.
Tapos na siya.
Tapos na siya, share.
Siya na nagkudkod kanina eh.
Tapos yung kukuha ng Ba, ano, pag sa Bisaya kasi, bagakbak it saging.
Oo. Ah, yung saging.
Ewan ko sa Tagalog anong balat ng saging.
Mm.
Mm.
Para sa ano yan? Ah, dyan ilalagay para pag nagbalot.
Diyan ilalagay. Mm.
Mm. So talagang grabe pala ang proseso, ano?
Ganun lang yun, sir. Yes, sir. Pag sa 2 kilos, sir, pag kasi minsan 2 kilos yung ginagawa namin para hindi naman aksaya sa kahoy.
Mm.
2 hours or kanang 3 hours.
Ah, pag 2 kilo.
Kaya yung, oo, kaya yung minsan yung ginagawa ko, kung halimbawa sa hapon ako gumagawa, di chat ko yung bunso ko.
Mhm. Mhm.
Anong oras ka uwi? Sabi niya, "Ma, lalabas na ako sa school." Sa start na ako niya na magpipiga ng nyog.
Oo. Mm. Mm.
Tapos isasalang ko na yan. Darating na siya yan, mga half hour, maluluto na.
Mm.
May kakwa na ako.
Ayun. Ang bango ng mani, ah.
Mm. Pag wala akong linga, ito yung ginagamit ko.
Ano ba masarap, yung linga or mani?
Yung iba naman kasi, sir, yung gusto nila is linga.
Linga.
Pero kung sa akin naman, gusto ko yung mani kasi pag mabango ba sa candy.
Oo. Mabango. Basta piniritong mani.
Mm.
Ano.
Eh, itong mani ako rin nagpiprito niyan.
Mm.
Hindi ako bumibili ng kuwan ba?
Ng yung luto na.
Oo, yung luto. O kagaya ng ganito. Tapos para madali siyang malusaw, ginaganyan-ganyan ko.
Oo.
Yun.
So balik ka naman dyan pagka ano.
Oo, babalik-balikan ko yan para madali ba siyang malusaw.
Oo.
Ganun yung ginagawa ko. Saka yung kuwan ng nyog,
Mm.
ito rin yung panggatong ko.
Aha, aha.
Yun. Yan. Eh, magkano ngayon ang nyog? 5 piso. 5 piso lang ay yung bayad ko sa tiyuhin ko.
Aha. Mhm. Sa isang kilo, magkano ang nagiging puhunan ninyo?
Na sa isang kilo, sir, is yung finished product niya na.
Aha.
Nakukuhan ko ng 350 or 3. Depende kasi, oo, napalabas ko.
Napapalabas nyo ng gano'n, oo.
Depende rin kasi minsan sa kalamay.
Oh, anong binabasihan doon na kalahating kilo o isang kilo o ano, ano yung binabasihan, yung kalamay po?
Yung kalamay kasi may time kasi minsan na ewan ko lang sa pagkilo ba nila or alin na sabi nila 1 kilo. Ay may time din na lumalabas din dito is 300 lang yung kalalabasan or kuwan, ganun.
Aha. Yung, oo.
Nilalagyan ko ng ganito para hindi masyadong mainit.
Gano'n po. Oho, ayan yung panangga mo.
Yun, oo. Ayan ang panangga ko dito sa init.
Ay, isa pa sa mga nagpapasarap kasi made siya ng kahoy talaga ang ginagamit ninyo.
Oo, sir, kahoy talaga. Magastos ako niyan sa kahoy. Bumibili ako ng kahoy.
Mhm.
O kaya yung pinagkukuha ng bilao, ano to tawag to? Bao.
Bao, bao.
Ito yung kinukuhanan ko.
Mm.
Iniipon ko rin yan.
Oho.
Ito yung panggatong ko.
So matagal pa ito, mga isang oras pa.
Madali lang yan sa mga paghalimbawa ito, pag malusaw na ito,
Mhm.
Another yan na isasala ko uli.
Mm.
Pagkasala ko naman ito, yan, continuous na yan maluto, madali na yan maluto.
Oo, oo.
Kaya ginaganon ko madali para madali malusaw siya.
Mhm.
Jim, iwag karay, madugong ta.
Sige lang. Okay lang man po.
Ganito lang yan, sir, yung buhay namin.
Ayan.
Makatapos na yung mga anak ko dito lang kahit paanong tulong.
Mhm.
Kaya kung paano, nagtutulungan lang kami dito.
Ganyan talaga ang mga sakripisyo ng mga nanay, ano?
Oo, sir.
Kaya nakikita rin siguro ng mga anak niyo yung mga sacrifices ninyo, kaya nag-aral sila ng mabuti.
Oo, sir. Sa awa ka ako ng Diyos, nakatapos naman yung dalawa. Basta sinabi ko lang sa kanila, kung mag-aaral kayo, mag-aaral kayo.
Mhm. Mhm.
Kasi yung kako, si papa niyo, hindi nagkukuha na opisina ba? Sa araw, araw, nagbibilad araw-araw.
Oo, oo.
Kasi kako kami, hindi kami nakakuha ng kolehiyo.
Mhm.
Hanggang high school lang. Papa mo rin, undergraduate din ng high school. Pero kako nagsacrifice siya para makatapos kayo sa pag-aaral.
Mm. Kikita natin dito yung pagmamalasakit ng bawat miyembro ng pamilya. Kaya nagtutulungan sila. Ang asawa ni Ate Dorina ay sa construction daw nagtatrabaho sa Maynila ngayon. At ang isa pa niyang anak ay nasa Iloilo na rin. Nagtatrabaho din doon. At yung dalawa nga ay nandito sa bahay nila, tumutulong kay nanay nila. Pagka walang klase, itong dalawang anak niya ang nagtutulungan. Ang isa ay tagakayod ng niyog, ang isa naman, siya naman ang nagpi-prepare ng pambalot dito sa mga coconut candy.
Pag pumunta kayo dito sa Madalag, ang dami-daming cho, may latik, may kumbo.
So talagang lahat sila ay may kanya-kanyang toka sa gawaing ito.
Ito naman kung pansinin mo, ito, latik. Ko rin to.
Mm. Ah, kanya-kanya kayo product, ano?
Kay Idilin, oo, kay Idilin Francisco.
Ito, ito.
Ipopromote ko lang ito.
Oo, sige, sige.
Ito, Rosalinda Nimes.
Ito, Rosalinda Dimes, itong ganito.
Oo,
Ito.
Dahil itong kumbo at saka latik, Idilin Francisco.
Ah, sige, shoutout mo dito.
Shout out sa mga <laughs> gusto. Oh, shout out kay Idilin Francisco at kay Rosalinda Nimes sa anda nga homemade man, sir.
Mm. Homemade rin ito na mga merienda.
Oo, bitcho-bitcho, latik, and then kumbo.
Kumbo. Mm. Ang kumbo po ay ito ang tinatawag sa Tagalog na maruya.
Maruya.
Mm.
Ano, wait lang ako ga.
Ayan, sarap.
Sige po. Yeah.
Tapos po niyan, ilalagay na dun sa ano,
Oo, pag matigas-tigas na, ilalagay na. Kasi mayroon pa ako ditong panho eh. Itong tubig oh, para malaman ko kung luto na siya.
lalagyan pa po ng tubig.
Oo, ilalagay ko siya dito sa tubig kung luto na siya or hindi.
Paano po malalaman yun?
Pag dito, di kung matigas na ba siya, ikwan ko na, hahanguin ko na.
Ah, so parang magpapatulo po tayo sa tubig.
Tapos titikman ko pa yan kung okay na siya or hindi. Ganon yung pagkwan ko. Pero ito, malapit na to. Ako na lang yung magkukuwan, wala na yung...
Raon ni mo. Ne. Raon, daon yun.
Ay, Diyos. Makaroon tagali rin.
Mm.
Wait lang. Ito na.
Wow! Sarap!
Mm.
Ah, ikaw?
Sige, sige, kanan. Mm.
Ang ubos ka makatulog pa.
Mm. Kunin mo na. Mm.
Tama ko tato.
Diyan lang yan. Babaran lang yung tubig. Di gan.
Paano babaran doon?
Sige, sige. Baba pa tubig mamaya.
Haman, kanugon pa.
Okay lang, okay lang. And then, sendo kwan.
Pahani? Ito.
Tapos ito na yan. Ganito.
So, habang mainit pa, binabalot na?
Yes, sir. Habang mainit, ibabalot na.
Bakit pag lumamig na, tigas na?
Matigas. Papasok ka niyan. Ganito. Laki-lakihan natin. Ayan, ibabalot.
Ah.
Papasok ka karon, girl.
Kung si tatay, yakman pataron sa mang inchik.
Ay, bay, yan.
Sarang maano ka to, ho? Masinop, di ka rin tatay nga to. Makabaho.
Okay lang.
Hindi magbuhay, mayad sa tamang putos.
Dito ka, dito ka.
<laughs>
Kabila. Yun. So, mga ganyan, mga ilang, minutos mo yan maano te, matapos ng balot?
Ganyan yan. Wala naman siguro mga 30 minutes yan.
Ah, so dapat kailangan mabilisan. So, hinahabol na
Hindi siya titigas.
pag lumamig na, biglang titigas yan.
Mali yung balot ko. Mali yung balot mo.
Ah, mali. Mali.
O, tingnan mo.
Mali ang balot ni Ate Presi.
Yeah.
Hindi marunong.
Hindi marunong, ano.
Wa man abi sa darong gaputos ka.
Oo nga.
May ano ho, may gulsihan sa
Iba mata nagaputos giato.
So, natatansya na ninyo kung mga ilan yung ano, ganyan.
Oo, na pag halimbawa ang finished product nito is pag sa 1 kilo, 350 or 300.
Hindi, kaan ka?
Mm.
Do yun.
Oh, sir.
Hindi po, okay na ako. Ayan.
Pero healthy ano naman yan kasi kalamay.
Mm.
'Di ba? Kaysa sa
Saka pa naman to eh, ilang sala mo rin siya eh. Dalawang sala. Kasi pag hindi mo siya sinala, makuan mo talaga yung huling kain mo ba na parang may mga buhangin.
Bale ang sinasala mo yung
Talaga, 2 times ko isasala siya.
ano po, yung
Salaon hay maabunga.
Kalamay, yung nilusaw na siya.
sinala pa yan kanina.
Yeah, oo, 2 times.
Mayagot-yagot parang may bagas na.
O, tingnan mo kung halimbawa malamig na kasi siya, parang matigas na yan. Dapat yung pagbalot mo, magkabilaan.
Mhm. I see.
Lipat ka naman doon sa kabila. Kung steady mo lang dito sa kabila, matigas na siya, oh. Oh,
Oo, maabutan.
abutan. Kaya kung magluluto ako, dapat may kasama ako. Kaya minsan kung talagang malaki ang order na hindi ko makuan, tinatawag ko si ante na tulungan ako.
Mhm. Mm, mm.
Pag magpanawan sa dutyhan imaw, ako taga tauyat sabod manok ang ayat.
O, tingnan mo, oh. At kahit wala ako dito sa bahay yan, may magte-text sa akin na ganito, may order kami, paki-deliver lang nito.
Mm.
I-chat ko na diyan kay auntie na ipaki-deliver kay Toto Randy.
Yung anak mo sanay na sanay eh, oh.
Oo. Halimbawa, kung iba yan, ibang bata yan, sir, hindi yan tutulong.
Mm.
Hanggang puro lang CP yan, puro ganon.
Oo.
Hindi yan. Talagang hinihinto nila yung CP. Talagang minsan niya nagagalit ako sa kanila. Puro CP lang kako hawak nyo, puro CP.
Mm.
Ako rin kaya minsan yung nagkakamali kasi yung CP pa lang hawak-hawak nila, nag-aaral sila.
Mm. Hmm, mm.
Kagaya noon na, kuwan, COVID.
Tapos pag ikaw naman ang CP, puro sabi nila, puro ka lang pobreng vlogger.
Oh, yes! <laughs>
Ano, sabi nila.
Sabihin na, mas lalo yung pangalawa kong anak ngayon.
Mm.
Oh, mama, ikaw lang yun kasi kay pobreng vlogger kagalam ng permi naman palagi, palagi ganun.
Oo.
Kami naman puro CP. Hindi ko naman kasi alam na kaya puro CP sila. Yun pala, nag-aaral kahit dito sa bahay.
Mm.
Kaya minsan niya nasa kwarto sila. Sabi ko, labas na nga kayo, magtrabaho na kayo, ganon-ganon. Puro lang kayo cellphone, kukunin ko yung cellphone, sisirain ko, sabi ko ng ganon.
Mm.
Hindi ko naman pala alam na nag-aaral sila.
Oh, yun na nga.
Kaya minsan, alam mo naman, yung mga nanay,
Mm.
talagang kuwan. Kaya minsan ako pan, ano pa.
Babaan gid man ang mga nanay.
<laughs> Pero minsan naman, sir, tama lang naman eh.
Tara oh.
Oh. Oh.
Ya oh, sa gilid mo.
<laughs>
Ikaw man lang nababaan ko.
Mm.
Oh.
Pasaway.
O, di ba? Mo, tingnan mo kung hindi ka pabilisan, matigas na.
Mm.
Ayun ho.
Eh paano na lang
Pag,
Paano yan? Pagka tumigas ulit, di lulutuin na lang.
hindi na, sir.
Hindi na pwede, masusunog na, no?
mapait na.
Masusunog at saka kwa na.
Magiging dulce na yan. Ano na yan?
Iba na yung papait na yan, sir.
Kaya pag ma-overcook din yan, palapait din yan.
At saka may kalamay rin kasi na mapait, may kalamay na kahit hindi na siya sunog, may lasang mapait pa rin.
Mapait.
Mm.
O, di ba kaninang balot, parang matubig siya. O ngayon, o matigas na.
Ngayon, oh, matigas-tigas na.
Kaya dapat talaga kung magkuhan na nito, habol mo ng balot.
Mm. Bango, no?
Hindi ka gagamit vanilya.
Hindi.
Natural lang talaga.
Natural lang talaga niyog at saka yung mani. Pero kung sa akin, mas maganda sa akin yung mani kaysa sa linga. Pero yung iba kasing customer, sabi nila, damihan yung linga,
Mm. Linga. Oo. Ano nga sa English yung linga na yan?
sesame.
Sesame seed.
Ah, sesame seeds. Oo.
Kaya minsan, pag naubusan ako ng linga,
Mm.
ka na lang, peanut na lang yung ginagamit ko.
Lagay mo. Mm.
Kasi sa Kalibo pa ako bumibili niyan. Kasi yung kalamay na yan, Kalibo pa ako niyan. Kahit kwan yan, dali-dali akong punta ng Kalibo yan. Ang akala ng ibang tao yan, dito lang ako yan sa bayan, sa Banwa.
Mm.
Hindi naman kasi ako maluho na pupunta ako kung Kalibo, kung nakaano-ano, kung ano suot ko, yun na lang.
Mm. Mm. Pamasahe mo kaagad pa Kalibo, no? Malayo man.
Eh mas makwan kasi doon. Dito kasi yung kalamay, may time din kasi na kwan, alam mo talaga yung pughay.
Mm.
Eh sayang lang din naman. Di at least kako, Kalibo na lang ako, at least doon.
Makapamili ka ng quality.
Hindi, at saka may suki ako talaga doon, sa Kalibo.
Mm.
Yung mura pa dati yung kalamay, tig isang sako ako bumibili.
Kasi ang kalamay parang galing sa ano eh, Antique.
Antique.
Di ba yun ang negosyo ni tatay?
Oo, kay tatay mo, Antique siya kumukuha ng kalamay.
Mm.
Patnongon, pag
Pero ngayon, ang mahal na. Dati kasi yung,
Magkano na? Ilan kano na yung kilo?
ang kilo ngayon ng kalamay, 100 pesos. Ay, siyempre kung 100 pesos yung kan mo, eh, ang liit lang, di ba?
Mm.
Paano naman yung kan mo? Lugi ka talaga kung hindi ka naman mag-adjust.
Mm.
Kaya yung ginagawa ko lang, ina-adjust ko naman talaga yung kwan para mailabas ko lang ba yung puhunan ko.
Bond paper pa, no? Mahal na rin.
Bumibili ako niyan, magkano na ngayon ang isang rim? 200 plus, 250.
Mm.
Yun ang kinukuhan ko. Siyempre yung kahoy pa, binibili. Nyog, binibili ko rin yung nyog. Kahit maraming nyog dito sa liikot namin, siyempre bibili rin talaga ako.
Oo. Ang bilis na, malapit na matapos.
Oh, di ba? Kwenta-kwenta lang.
Mm.
Tapos na.
Ano yung sili sa akin, gulay.
Yung huli na yung sa akin, tapos yun.
Mm.
Tapos, nasaan yung box natin?
Tatanong ko lang.
O, ito.
balo.
Ganon.
Ah, ibabalot na. By ilang piraso?
Kwan.
25.
25 pesos. Kwan na yun.
Dito muna ako.
Para kwan. O di ba kanina yung una, ito yung huli, malambot, tapos itong kwan, matigas-tigas na. Ganun na yan. Ibabalot na siya.
Ikaw ang paggali na ba?
Ako takon kaputos.
Hindi yan kasi
Pataron ako matang gihapon ga.
Balo. Pahugod-hugod na.
Ito tan sa gilid.
Ala, imo lang galing ikuhan.
Init kita ani matod. Karon nang doon.
Ayun na.
Yes, sir.
Sana lumago pa, no, ang inyong ano, 4J's sa pasalubong.
I hope, sir. Okay, okay lang, sir. Sa one week, kung halimbawa ito, i-example ka lang itong one week, nakabenta ako ng more than 1.5.
Mm. Mhm. Oo.
One week lang yan. Pero may time din nga, isang araw, naka ako ng 1,000, 2,000.
Oo.
Order yun. May nag-order na sa akin ng 1,000.
Hmm.
May time din nag-order sa akin na pa Manila nung mahal na araw, 2,000.
Oo.
Yun, 2,000 pesos kita yun, sir.
Hmm.
Plus pa yung kwan, nasa 2,500, minsan okay lang eh. Pangkwan ko lang naman din sa mga bata. O anong gusto nyo? Ganon sabi ko sa kanila.
Oo.
Wala. Wala naman silang hilig kung ano-anong gusto. Wala.
Napakalaking tulong raw nito para sa kanyang mga estudyante. Dalawa pa kasi ang nag-aaral nitong mga anak. At bago nga kami umuwi ay binili na rin namin ang lahat ng mga ginawa na ito ni Nanay Dorina. Bumili rin kami ng mga gulay niya at binigyan rin namin siya ng pera mula sa aming sponsor na si Tita April. Ate Dorina, maraming salamat po sa pagkakataon na mai-promote natin ang mga lokal na produkto at malaman din ng mga kababayan natin kung paano ito ginagawa.
Thank you, thank you so much, sir, sa inyong pagpunta dito sa bahay at sa promote nyo yung 4G's Coconut Candy. Maraming maraming salamat talaga, sir.
Opo.
Sa oras na binigay nyo sa amin, <laughs> sa akin.
Opo. Para mas makatulong pa sa pag-aaral ng mga anak mo at ganoon din sa puhunan mo, ay meron tayo ditong sponsor mula kay Tita April.
Yeah. Thank you, thank you, thank you so much.
Mayroon po itong 2,500.
Thank you, thank you so much, sir.
Ayan.
Malaking tulong na po sa amin ito at saka sa pag-aaral ng mga bata. I hope, sir, sa lahat-lahat po, tangkilikin po ninyo yung product namin na 4G's Coconut Candy and Polvoron. Sana po matikman ninyo at kung gusto nyo po, pumunta na lang po kayo dito sa Logohon, Madalag, Aklan. Or kaya makikita po ninyo dito.
Ayan.
Sa amin na level, ito po kung sino yung kuan label na makikita po ninyo yung 4G's coconut candy, pulveron at saka candy.
Ito.
Sana coconut candy.
Coconut candy.
Sana po tangkilikin po ninyo kahit saan po kayong lugar, nasa malayo po kayo. Pero ito po, talaga pag natikman ninyo, balik-balikan po ninyo. Thank you, thank you so much.
Apo. Ano po ang mensahe nyo kay Tita April, ating sponsor?
Ay, thank you, thank you po, Ate April, sa binigay nyo nito. Malaking tulong na po sa amin ito. At saka sa pag-aaral ng mga anak ko, malaking tulong na po ito.
Ayun.
Thank you, thank you so much po. At sana po, gabayan po kayo na habang malakas po yung kanyo dyan, kung saan naman po kayo ngayon.
Oh.
Thank you so much po.
Ayan po. Maraming salamat, Tita April at Ate Lorena, Ate Dorina, maraming salamat po sa pagkakataon ulit.
Thank you, thank you sa malaking tulong niyo po yung sa akin. Thank you, thank you so much po, sir.
Opo. Maraming salamat, mga kapobre, sa inyong panonood. Kung may mga katulad nitong mga local homemade product kayo na nais na mai-promote at maipakilala pa sa ating mga kababayan, maaari kayong mag-message sa amin. Libre po ang aming promotion, lalo-lalo na po doon sa mga kababayan natin na walang kakayanan na magbayad ng malaking halaga para sa advertisement. Kami po ay libre na tutulong sa inyo. Maraming salamat po. Magandang araw.